Hi guys! Ito nga ay panibagong araw na naman. Dito ngayon sa Pilipinas is maulan. Pero sabi sa news, palabas na daw ang bagyo. Ayan nga po. Naisipan namin ng tatay kong pumunta ng bangko para mag-withdraw. At ang branch na alam ko at pinakamalapit dito is yung papuntang Fairview kasi mag-over the counter ako. Buti na lang nandyan yung tatay ko para ipagmaneho ako. Hindi siya pumasok kasi nga walang tigil ang ulan dito ngayon sa Pilipinas. Ayun nga po, binabaybay na namin. Ito is pauwi na kaming dalawa nito. Nagkandaligaw-ligaw pa kami kasi nag-shortcut kami kasi may ginagawang LRT ata dito sa Bulacan. LRT to, kung hindi ako nagkakamali. Kaya matraffic at saka binabaha siya. Hindi kayang suungin ng motor. Kapag sinuong ng motor, titirik yung motor. Kaya sabi ko, much better na mag-shortcut kami. And medyo nagkaligaw-ligaw kami. Buti na lang, hindi ako mahiyaing magtanong. Nagtatanong talaga ako kapag alam kong naliligaw na. Then, eto, pauwi na kami dalawa ng aking tatay. Ayan. Medyo hinay-hinay kasi mabigat daw akong pasahero. <laughs> At hindi daw ako marunong umangkas. <laughs> Kaya ayan. Yan. Ito po is papunta na sa amin sa Bulacan. Bulacan na siya. Papunta na kasi kami ay taga Muzon. Ayan, ayan. Binabaybay na namin ng aking tatay. Buti nga walang ulan dyan kasi yung pagpunta namin is umuulan. Naka-jacket lang ako tsaka nakapayong. Lakas ng ulan, tatay ko nakakapote. Kaya, ayan, buti na lang yung pagbalik namin is wala nang ulan. Then, eto, sabi ko, daan muna tayo ng Jollibee kasi 2 o'clock na hindi pa kami nagla-lunch dalawa. Alam kong bad trip na siya, nagugutom na siya. Kaya ayan, nag-antay pa ako dyan ng mga 15 minutes bago ako makuha yung take out ko. Eh, sabi ko, huwag na tayo magluto, mag-take out na lang. Then, kainin na lang natin sa bahay. Then, eto nga, tapos na. Ito talaga, pauwi na kami doon sa lugar namin. Ito na, nasa ano na kami. Ito na, nasa crossing na kami. Yan, papasok na kami ng Sarmiento. Medyo matraffic dito itong area to. Kasi maraming sasakyan. Tsaka walang dito, banda sa may Sarmiento, papasok sa amin, walang nagta-traffic. Kaya yan. Yan, nakapasok na kami. Napasok lang kami dyan. Ayan.
Ayan. Pasok na. Ayan. Papunta na yan sa amin. Ayan. Medyo hapon na, medyo late na kasi anong oras na ako natapos dun sa inasikaso ko kasi inasikaso ko yung ATM ko. Tapos, yun nga, nag-over the counter ako. Ayan. Kaya medyo late na kami natapos. Umalis kami is 10? 10 something kami umalis. Biruin mo, nakarating kami ng Muzon is 2. Hapon na. Di pa kami kumakain dalawa. Take note, maulan pa. Grabe ang ulan dito, non-stop. Tapos nag-declare pa ng pasok ang mayor namin. Half day na. Nakapasok na yung ibang bata. Kaya yan, medyo ano pa ang langit. Pero sabi nila, lumabas na daw ang bagyo nitong mga tanghali. Ulan lang talaga siya ng ulan, non-stop ang ulan, kaya basa yung kalsada. And pagdating nga dito sa amin sa Bulacan, paglalabas ka ng Bulacan, yung papuntang Fairview, yung ginagawang LRT is baha dyan. Grabe yung baha. Kapag sinuong mo talaga yung motor mo o ano man, talagang titirik ang sasakyan mo. Buti na lang, nag-shortcut kami. Yun nga lang, yung pagbalik, medyo nagkanda ligaw-ligaw kami. Pero buti na lang, hindi ako mahiyain magtanong. Ayan, nakalabas kami ng SM. SM Tungko. Ayan, papunta na sa amin yung malapit na. Ito yung madadaanan mo kapag pauwi ka na mismo doon sa subdivision. Yan. Talagang probinsyang probinsya. Tsaka pag wala ka talagang sasakyan dito, motor o kahit anong klase ng sasakyan, mahihirapan ka talaga kasi napakamahal ng pamasahe. 50, special na yon. Pagpalabas ka, 15 pesos. Pero pag mag-isa ka, 45. Kaya importante talaga dito ang meron kang sasakyan, meron kang service. Kaya buti na lang meron motor, meron kaming e-bike. Kasi napakamahal ng pamasahe. Yun nga lang, pag pupunta kami ng Tandang Sora, pag ganyan, sasakyan, tsaka motor, minsan, magagrab ka. Kaya mahirap ang walang sasakyan kasi tapos traffic pa. Kaya, ayan, lapit na kami sa aming bahay. Ayan, malapit na. Talagang ganito dito. Probinsyang probinsya talaga. Ang layo sa kabihasnan. Kaya pag luluwas ka ng Maynila, bilhin mo na kung ano yung dapat mong bilhin kasi kapag dito na, medyo mahal na yung bilihin.
Kaya yan. Yan, lapit na. Pagbaba niyan sa amin na. Yan. Kompleto naman dito na yun nga lang sadyain ka. Kailangan talaga is mayroon kang sariling service kapag may bibilhin ka sa taas, bibili ka ng ulam, bibili ka ng tinapay o whatever. Yan, sa school ng anak ko. Kailangan talaga may service kasi kung wala ka talagang service, mahirap. Mahirap dito. Tapos yung kalsada pa, basa. Tapos hindi pa gaanong maganda. Bako-bako. Yan. Yan. Ito yung way papunta dun sa tinitirhan namin. Eh, buti na lang yung tatay ko, hindi siya kaskasero kasi nga daw mabigat daw akong angkas. <laughs> Nagrereklamo na siya. <laughs> Hindi daw ako marunong umangkas. Ayan. At finally, nandito na kami. Narating din namin ng tatay ko. Ilang oras namin binaybay. Sinuong yung ulan. Nakapunta lang ng bangko. At eto na nga po, papasok na sa amin. Papasok na naman sa amin. Nakakainis yung, alam mo yun, maraming hump na pagdadaanan. Ang sakit sa puwet. <laughs> Yan. Finally, nandito na kami. Ayan na. Eto na. At nandito na nga po kami. Maraming salamat sa panonood sa aking mga video. Ayan na po. Nandito na kami. Bye-bye! See you on my next vlog. Bye guys!